Andito po ang ating trade and <laughs> Sobra naman yung introduction mo, Chris. Eh.
Yun bang napahiya ka, tapos tawa ka na lang para hindi halata na napahiya ka, o di ba? Pinatayan ng mic. <laughs> Okay. Hi everyone! Welcome back ulit sa aking YouTube channel, Netz M Vlog. Kamusta na po ang buhay-buhay natin <laughs> dyan? So ito guys, no, itong si PBBM, grabe no, nakakahiya, pinagtatawanan na po ng mga leaders sa ibang bansa. At ito nga po, no, itong si Marcos Jr. ay umapila po siya na mamuhunan naman po kayo dito sa Pilipinas, no? Umapila po siya sa mga foreign investors. Kumbaga, namamalimos po, ano, namamalimos na lang. Naku po, siguro naman ayusin mo muna itong korupsyon sa ating bansa bago ka manghikayat ng mga foreign investors. Nakakahiya naman, di ba? So, ayun nga, no, sabi pa nga niya, ang Pilipinas daw ay bukas at handa at sabik na sabik na makipagnegosyo sa mga foreign <laughs> investors. Grabe naman ito si PBBM, ano? Walang hiya, ano? Eh, harap-harapan na nga siyang iniinsulto at pinagtatawanan, eh, parang hindi man lang siya makaramdam na etong mga foreign investors at mga foreign leaders ay ayaw sa kanya. Dahil well known na well known dun si PBBM na palautang. At alam na alam po nila na ang admin na ito ay grabe. Sobrang napakakurap. Hindi lang po yan, grabe, sobrang kapal talaga, no? Mismong si Lee Jae-myung, ang presidente ng South Korea, ay nagdadalawang isip pa nga na bumisita dito sa Pilipinas. Alam niyo ba guys, etong si PBBM ay inimbita nga po niya etong si South Korean President na bumisita sa Pilipinas. Alam niyo po ba kung anong sagot ni Mr. President ng South Korea? Sabi niya, "Susubukan ko. Susubukan ko, I will try." Di ba? Nagdadalawang isip siya, no? Pag-iisipan muna niya, no? No? Kasi nga, eh, hindi natin alam, baka natatakot siya pumunta rito. Baka mamaya, eh, mangutang na naman or mabudol siya pag pumunta siya rito sa Pilipinas. Nakakahiya naman. Grabe no, ang lakas ng loob niyang makipag-close-closean, ano, makipag-close sa isang leader ng South Korea na kunyari, hindi niya alam na alam na po ng South Korean President na pinakakurap itong admin na ito ngayon. Di ba guys? So ito guys, pakinggan po natin ang opinion. Napakaganda po ng opinion ni General's Viewpoint. Eto, pakinggan po natin. At sabayan niyo po akong manood.
A very diplomatic way of saying, ayoko. O, di ba? Kailan ba yun? Nung nagsisimulang pumutok itong issue sa corruption scandal sa Pilipinas. Di ba ang South Korean president mismo ang nag-utos na huwag nang ituloy yung loan. Meron nang napagkasunduan ang South Korean government magpapautang sa Pilipinas ng pera, nakalimutan ko na yung kantidad. Malaki-laki, abot ng billion pesos. Nakalimutan ko na rin kung anong proyekto. <clears throat> Sabi ng South Korean President, huwag nang ituloy yung pautang na yan, baka mapunta lang sa korupsyon ang ating pera na ipautang. Eh delikado, baka hindi pa sila makabayad. Di ba ganun ang nangyari? Tapos ang Malacanang o Department of Finance ba yun? Nagsabi ka na wala, walang ganyang loan, wala, magkakaiba ang ilang pahayag. Ang palasyong ito, ang galing talagang mag-alibay. Kahit yung ano, yung nangyari sa ASEAN Summit sa Malaysia na kung saan ang tatlong ASEAN nations, Malaysia, Thailand, and Cambodia, tama ba yun? Nabigyan ng zero tariff ng US. So ang mga produkto sa tatlong bansang ito, dadalhin nila, export nila sa US, zero na ang tariff. Samantalang tayo, 19% ang ating buwis. Eh ang palusot ng Malacanang na tayo daw mismo, Pangulong Marcos daw ang humindi o umayaw sa zero tariff na ibinibigay ng Amerika sa atin. Eh sinong lokohin nila? Hindi ako naniniwala dun eh. Walang offer na ganon. Alibay lang nila yon para hindi sila mapahiya na yung tatlong bansang iyon, Malaysia, Thailand, Cambodia, walang mga US military bases sa kanila. Samantalang tayo, 9 US bases through EDCA, wala man lang tayong special benefits ba o whatsoever, wala lang. Di ba nakakainis, nakakano, yung pinagmamayabang nila na ironclad commitment daw ang US sa atin. Eh pagdating na sa mga taripa, wala tayo. Talagang ini-small tayo talaga tayo ng mga Amerikano. Hindi ako anti-US ah. Maraming naitulong ang Amerika sa atin. Marami tayong mga kababayan, mga Phil-Ams na nabubuhay na ng maganda sa US. May anak pa ako doon. Hindi ako anti-US. Ito lang, mga policy lang ng mga administrasyon nila na ginagamit tayo. Anyway, back to issue. Dito na sa Korea and the Philippines, wala, hindi tayo pinautang.
Dahil bakit ka magpapautang sa isang bansa na kilalang kilala sa korupsyon? Oh, aling bansa kaya sa buong mundo na hindi nakakaalam sa talamak na korupsyon sa Pilipinas? Balitang balita eh. Oh, Norway. Kailan ba yun? Nagreklamo na si Gretchen Ho ba yun? Kamag-anak niya. Nasa airport sa Norway. May $300 siya ipa-exchange sana sa currency nila doon. You're from the Philippines. We do not accept your dollar because there is so much corruption in your country. Ganon. <laughs> So, sino pang ganahang they don't want to be identified with the country that is so corrupt. Nakakahiya. Tapos sinasabayan pa ng mga post ngayon ng mga trolls. Ang dangal at dignidad ng Pilipinas na ibalik na sa pamamagitan ni BBM. <coughs> Grabe ang kanila ngayon, yung propaganda o yung mga effort nila para ipataas ang image ng bansa ba o ang presidente kasi nga lagpak na. Kahit saan, Pilipinas man, sa abroad man, wala na. O, tingnan mo. Ang presidente, speech niya sa ASEAN Summit, inaaway niya ang China. Siya lang nag-speech na binibira niya ang China. Samantalang ang other ASEAN nations, kinakaibigan nilang China. Pati Malaysian Prime Minister, sabi niya, "Nobody can dictate us. If you have problem with the China, don't force us. Huwag niyo kaming diktahan. We want to be friends with China," sabi ng Malaysian Prime Minister eh. Oh, dito sa APEC, oh, anong nangyari? Nako, malugod, in a very cordial way, friend na friend ang dating. Nag-meeting si President Trump and President Xi ng China. And then, ang napagkasunduan nata, I'm not sure of this, nabasa ko lang sa isang post. Ang US, pinutol niya na yung ibang mga tariff na ipinatong niya sa China. Ibig sabihin, nagkasundo na sila. Yung trade war between US and China, nag-die down na dahil sa meeting ng dalawa. Dapat ganon. Let's be friends to all. Ang atin eh, akala mo kung sinong matapang. Grabing inaaway palagi ang China. So, good luck sa presidente natin na sana ma-invite na in the near future kung kailan bibisita ang South Korean president sa Pilipinas. I will try. Nakakahiya, di ba?